Ang engine compartment o mas kilala sa tawag na engine bay ay kadalasang nasa unahang bahagi ng mga sasakyan kung saan nakalagay ang mga mahalagang bahagi nito para ito ay umandar. Pero meron ring mga sasakyan na nasa gitna ito makikita o kaya ay sa likuran, depende kung saan nakalagay ang makina nito. Kung marunong ka nang magmaneho, dapat ay meron ka rin kahit kaunting kaalaman tungkol sa ibang parts ng sasakyan, hindi lang ang mga nasa loob nito para mas mapangalagaan mo ito ng maayos, mapalalaki ka man o babae, dahil maaaring bigla itong magkaroon ng problema habang nagmamaneho ka ng mag-isa, kaya mas mabuti pa rin na meron kang alam kahit papano para ikaw na mismo ang tumingin at ayusin ito, lalo na yung mga madali lang gawin. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga pangunahing bahagi ng sasakyan na nakalagay sa loob ng engine bay at kung para saan at ano ang ginagawa ng mga ito. Kapag nasa unahan nakalagay ang engine bay, ay pwede mong buksan ang engine hood para makita mo kung ano ang mga nasa loob nito sa pamamagitan ng paghila ng hood release handle na makikita sa kaliwang bahagi ng dashboard na malapit sa manibela. Bubuka ito ng bahagya, pero kailangan mo pa rin itulak ang under hood release lever ng paitaas o papunta sa gilid depende sa sasakyan, tapos ay iangat naman ang mismong hood ng kabilang kamay para maibuka ito ng tuluyan. At para hindi ito bumagsak, siguraduhin na ilagay mo ng mabuti ang prop rod nito at dahan-dahan mo itong bitawan para makasiguro ka na nakalapat ito ng maayos. Depende pa rin sa modelo ng sasakyan, meron ring hood na nabubuksan mula sa gitna papunta sa unahan ng sasakyan at automatic na magla-lock kapag naibuka mo na ito. Kapag gusto mo naman itong isara, kailangan lang itong ilapag ng dahan-dahan tapos ay diinan o lagyan ng kaunting pwersa gamit ang mga kamay. Pero sa mga lumang sasakyan na merong mas mabigat na engine hood, kailangan itong iangat ng isa hanggang dalawang dangkal tapos ay saka bibitawan para mag-lock o lumapat. Iba-iba rin ang pagkakaayos ng engine bay depende sa sasakyan, kaya maaaring hindi ganito ang itsura ng engine compartment ng iyong sasakyan, pero halos pare-pareho lang naman ang mga laman ng mga pangunahing bahagi nito. At karamihan sa mga ito ay konektado sa instrument cluster para alam mo kung ano ang merong problema sa mga ito na kailangang tingnan para hindi na ito lumala. Pwede mo rin panoorin yung ginawa kong video tungkol sa iba't ibang bahagi ng instrument cluster para mas madali mo itong maintindihan. Ang isa sa pinakamadaling hanapin sa loob ng engine bay ay ang battery nito dahil kadalasan itong nakalagay sa gilid o sa kanto na merong dalawang nakakabit na wire. Ito ay ang para sa positive at negative katulad rin ng ibang battery dahil ito ang nagsusupply ng kuryente sa lahat ng mga electrical components ng sasakyan katulad ng car stereo, mga ilaw, at marami pang iba. Kailangan rin ng kuryente mula dito papunta sa starter para paandarin ang makina kapag sinusubukan mong i-start ito.
Kaya kapag hindi nag-start ang iyong sasakyan, maaaring ito ang isa sa mga dahilan kaya kailangan mo itong ipa-recharge o kaya ipalitan na ng bago dahil kadalasan, tumatagal lang ito ng 3 hanggang 5 taon bago tuluyang masira. At hindi rin ito kayang mag-supply ng sapat na kuryente sa buong sasakyan ng matagal, kaya kailangan ring merong pumasok na supply ng kuryente para hindi ito tuluyang maubos. Ang alternator ang nagsisilbing charger ng battery para tuloy-tuloy lang ang daloy ng kuryente na kinakailangan ng sasakyan para ito ay umandar. Kadalasan itong makikita sa harapan ng makina dahil kapag in-start mo ang sasakyan, ay automatic na iikot ang crankshaft pulley kung saan dito rin nakakabit ang belt papunta sa alternator pulley para sabay rin itong iikot para gumana. Iko-convert ng alternator ang mechanical energy mula sa pag-ikot nito para maging electrical energy o alternating current na siya rin pinanggalingan ng pangalan ng alternator. Maliban sa pag-charge ng battery, tumutulong rin itong mag-supply ng kuryente sa iba't ibang electrical system ng sasakyan, kaya kapag lumabas ang battery light sa instrument cluster, maaaring isa sa battery o alternator ang merong problema. Ang crankshaft pulley ay direktang nakakabit sa mismong crankshaft sa loob ng makina na siya ring nagbibigay ng pwersa para umikot ang mga gulong ng sasakyan. Karamihan sa mga lumang sasakyan ay hiwa-hiwalay ang mga accessory belt na nakakabit dito, pero sa mga bagong modelo ngayon, meron ng tinatawag na serpentine belt na kayang gamitin ng dalawa o higit pang pulleys ng sabay-sabay. Maliban sa alternator, meron pang ibang mga nakakabit sa crankshaft pulley katulad ng car aircon compressor. Halos kapareho lang din ito ng alternator pero mas maliit lang ng kaunti. Kapag binuksan ang aircon, magpapump ito ng high pressure vapor papunta sa condenser na nakalagay sa unahang bahagi ng sasakyan. Ang condenser naman ay gagawing tubig ang high pressure refrigerant vapor na galing sa compressor. Mawawala rin ang init ng refrigerant dahil sa hangin mula sa labas na papasok sa unahan ng sasakyan at pati na rin sa condenser fan. Kaya minsan, mas mapapansin mo na lumalamig ang aircon kapag tumatakbo ang sasakyan kumpara kapag nakahinto. Ang belt ang isa sa mga dahilan kung bakit minsan ay merong kakaibang tunog na nanggagaling sa loob ng engine bay kapag meron itong problema. Lagi rin itong i-check dahil kapag tuluyan itong nasira, maaari itong magdulot ng malaking pinsala sa mga parts na kinokontrol nito kabilang ng power steering pump, alternator, compressor ng aircon, at pati na rin ang mismong makina. Ito naman ang fuse box kung saan karamihan sa mga fuse ng sasakyan ay dito nakalagay. Ang mga fuse ay pinoprotektahan ng ibang parts ng sasakyan mula sa pagkasira. Kapag merong malakas na kuryente o power na dadaan dito bago pumunta sa mismong part ng sasakyan, ay kusa itong masisira, kaya kadalasan ang mga fuse na mismo ang pinapalitan dahil di hamak na mas mura ito kaysa sa ibang mga car parts.
Ito namang apat na mga wires ay ang spark plug cables o tinatawag rin na high tension wires na nakakonekta mula sa distributor papunta sa mga spark plugs na nakalagay sa loob ng makina. Pero karamihan sa mga modernong sasakyan ngayon, sa coil pack na ito nakakabit imbis na sa distributor. Depende rin kung ilang cylinder meron ng makina, ganun din karami ang high tension wires at spark plugs nito. Ito ang dahilan ng pag-spark sa loob ng cylinder para magkaroon ng ignition ng makina. Kapag gusto mong palitan o tanggalin ang mga spark plugs, kailangan ay nakapatay ang makina o kaya hintayin mo ito na lumamig. Hilahin lang ang dulo ng spark plug cable bago mo ito tuluyang makuha. Kailangan mo ng ratchet socket drive wrench, extension bar, at spark plug socket, pero meron ring spark plug wrench na ginagamit para lang talaga dito. Ipasok lang ang socket wrench para matanggal ang spark plug sa housing nito. Kapag naramdaman mo na nakapasok na ang spark plug sa socket wrench, dahan-dahan mo itong ikutin pakaliwa o counterclockwise hanggang sa tuluyan na itong matanggal, tapos ay hilain na ito palabas. Ngayon ay pwede mo nang tingnan kung okay pa ang spark plug o kailangan ng palitan. Laging tatandaan na kapag gagawin ito, huwag tanggalin ng sabay-sabay ang mga spark plugs para hindi ka malito sa tamang pagkakasunod-sunod ng high tension wire sa housing nito. Matapos mong maibalik at palitan ng unang spark plug, siguraduhin na ibalik mo na ang wire nito bago ka magpatuloy sa susunod na spark plug. Ang isa pa sa pinagkaiba ng mga luma sa mga bagong makina ay ang ginagamit sa paghalo ng hangin at kaunting gasolina bago ito tuluyang ipasok sa cylinder. Karamihan sa mga lumang sasakyan ay karburador ang ginagamit, habang EFI o Electronic Fuel Injection ang karamihan sa mga mas bagong sasakyan at kinokontrol ito ng Electronic Control Unit o ECU. Kaya mas eksakto at pantay-pantay ang pag-spray ng pinaghalong hangin at gasolina nito sa bawat cylinder ng makina. Pero dahil mas komplikado ang disenyo nito kumpara sa karburador, mas mahal ang pagpaayos nito kapag nasira. At kapag dumaan na sa internal combustion engine ang pinaghalong gasolina at hangin, ang mga natirang hangin at usok mula dito ay dediretso na sa exhaust manifold para tuluyan ng makalabas ng sasakyan sa pamamagitan ng exhaust pipe o tambucho. Ang isa pang katulad rin ng condenser na nasa unahan ng sasakyan nakalagay ay ang radiator, pero mas malaki ito ng kaunti. Dito nakalagay ang mga ito dahil kailangan nila ng hangin mula sa labas para mas mabilis na lumamig ang tubig na dumadaloy sa loob ng mga ito. Ang radiator ang isa sa mahalagang bahagi sa loob ng engine bay dahil pinapanatili nito ang tamang temperature ng makina para hindi ito mag-overheat lalo na kapag sa mga malalayong biyahe.
Dito inilalagay ang coolant na mas mabilis na lumamig kumpara sa ordinaryong tubig. Pero sa mga lumang sasakyan, tubig lang ang karaniwang ginagamit dito, pero mas mabilis itong nag-evaporate o nababawasan, kaya kailangan palaging tingnan at i-check ang temperature gauge nito. Kailangan na hindi bababa ang coolant mula sa minimum level nito sa reservoir, pero huwag ring lalagpas sa maximum. Maliban sa reservoir cap kung saan mismong linalagay ang coolant, meron ring sariling cap ang radiator. Pero wag na wag itong susubukang buksan kapag nag-overheat o kahit umaandar ang makina dahil maaari kang mabugahan ng mainit na vapor mula dito. Hintayin muna ng ilang minuto hanggang sa lumamig ang temperature nito kapag gusto mo itong buksan. Meron rin itong tinatawag na radiator hose. Isa papasok sa radiator galing sa makina at isang galing sa radiator papunta sa makina na nakalagay sa bandang ibaba nito para tuloy-tuloy lang ang ikot ng coolant sa mga ito. Ang isa pang kadalasang laging nasa unahan nakalagay ay ang mga busina ng sasakyan para mas madali itong maririnig ng ibang drivers at mga pedestrian. Nakalagay ito sa magkabilang gilid sa unahan ng sasakyan. Maliban dito, meron pang ibang mga reservoir na makikita sa gilid ng engine bay. At isa na dito ang power steering reservoir. Katulad ng sa coolant, palagi ring panatilihing nasa tamang level ang fluid nito para hindi magkaproblema ang paggamit sa manibela. Ang isa pa ay ang brake fluid reservoir para sa preno. Maliban sa pagpapanatili sa tamang level, siguraduhin ring tama ang gagamitin mong brake fluid para dito. Kapag lumabas ang brake warning light habang tumatakbo ang sasakyan, maaaring isa sa mga dahilan nito ay mas mababa na sa minimum ang level ng brake fluid sa reservoir. Ang windshield washer fluid reservoir naman ay para sa tubig na nag-spray sa windshield kapag ginagamit mo ito sa pamamagitan ng windshield wiper o washer lever na makikita sa likuran at kanang bahagi ng manibela. Siguraduhin regular mo itong tinitingnan para hindi ka maubusan kapag sakaling kinailangan mo itong gamitin. At dito rin nakalagay sa likurang gilid ang windshield wiper motor para gumana ang wiper sa windshield para makita mo ng maayos ang kalsada kapag umuulan. Ito naman ang para sa langis ng makina kapag gusto mo itong lagyan o dagdagan. Kung ang coolant ay pinapanatili na malamig ang loob ng makina, ang engine oil naman ay para palaging madulas ang loob nito, lalo na yung mga gumagalaw at nagkikiskisang mga bakal katulad ng mga pistons at crankshaft.
I-check rin muna sa owner's manual ng inyong sasakyan ang tamang langis na pwedeng gamitin dahil hindi lahat ng makina ay pare-pareho. Hindi katulad ng ibang reservoir ang sa engine oil dahil hindi mo makikita ang level nito mula sa labas. Kailangan mong hilain ang engine oil dipstick na malapit lang sa engine oil cap, pero siguraduhin na gawin muna ito bago i-start ang makina o kaya ay palamigin muna ito kapag kakagaling lang sa biyahe. Dapat ay sa pantay na kalsada mo rin ito gagawin dahil maaaring hindi eksakto ang lumabas na resulta mula sa dipstick. Kailangan mo rin ng malinis na basahan dito para walang makasamang dumi kapag ibabalik mo na ito. Una ay hilain mo ang dipstick ng dahan-dahan, tapos ay punasan mo ang dulo nito ng malinis na basahan. Sunod ay muli itong ibalik hanggang dulo at hilain ulit palabas. At ngayon ay pwede mo nang tingnan ang level ng engine oil. Ang langis sa dulo ng dipstick ay dapat na nasa pagitan pa rin ng minimum at maximum limit. At kapag bumaba ito, kailangan mo itong dagdagan sa oil filler cap, pero huwag mo ring sosobrahan dahil makakasama rin ito, kaya dagdagan lang ito ng paunti-unti. Matapos dagdagan, isara ng mabuti ang oil filler cap, tapos ay start ang makina at paandarin lang ito ng isang minuto, tapos ay patayin muli ang makina. At matapos ang 3 hanggang 5 minuto, ay pwede mo na muling tingnan ang level ng langis. Maliban sa pag-check ng level ng engine oil, ito rin ang paraan para tingnan kung luma na ang langis ng makina. At kapag marumi na ito, kailangan na nitong palitan ng mas malinis at bagong langis para sa mas magandang performance ng makina at para na rin sa tamang pangangalaga dito. Kapag binuksan ng alinman sa mga filler cap ng mga reservoir, siguraduhin na naisara mo ito ng mabuti para walang leak na mangyari kapag pinaandar mo ang sasakyan. Sa itaas na bahagi naman nito ay ang tinatawag na airbox kung saan pumapasok ang hangin mula sa labas papunta sa loob ng makina dahil isa ito sa kailangan para umandar ito, pero dadaan muna ang hangin sa air filter para masala at hindi makasama ang mga dumi ng hangin mula sa labas. Maliban sa hangin, kailangan rin ng makina ng gasolina o krudo para gumana, pero kailangan rin muna nitong dumaan sa fuel filter para wala ring makasamang dumi pagpasok sa makina. Meron ring filter ang para sa engine oil at nakalagay ito sa oil pan na nasa ilalim na bahagi ng makina. Isa ang oil pan sa tatlong malalaking bahagi ng makina. Ang sa itaas ito ay ang mismong engine block kung saan nakalagay ang mga cylinder, pistons, at iba pang mahalagang bahagi para umandar ang makina. At ang pangatlo naman ay ang tinatawag na cylinder head kung saan nakalagay ang mga valves. Ito ang ilan sa mga pangunahing bahagi ng sasakyan na makikita sa loob ng engine bay. Wala pa ito sa kalahati kung isasama natin ang mga bahagi ng mismong makina, kaya sa ibang video na natin ipagpapatuloy ang tungkol dito.
Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan na alam mong matutulungan rin ito. Isa ito sa mga importanteng malaman ng lahat ng drivers para matutunan ang mga basic maintenance na kailangan ng sasakyan. Marami pa tayong video tungkol dito, kaya huwag kakalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel para hindi mo palagpas ang alinman sa mga ito.